Hello, magandang hapon mga idol. Nandito na naman ako mga idol. Nandito ako ngayon mga idol sa fabrication namin mga idol. Yan mga idol. So ngayon mga idol, gagawa tayo ng lock mga idol. Lock sa gate, kakaibang lock. Kung nasaan man kayo ngayon mga idol, sana happy kayo mga idol. Pero bago yan mga idol, samahan nyo ako mga idol at tapusin nyo tong video hanggang dulo. Samahan nyo akong gumawa hanggang mag-install ng lock. Kung interesado ka mga idol, simulan na natin. Pero bago yan, mag-intro muna tayo. So ngayon mga lods, gagawa tayo mga lods na lock. Lock sa gate mga lods. So sige mga lods, samahan nyo ako mga lods.
Ito. Dito mga lods,
Ito na mga lods, naputol na natin to.
Ngayon mga lods, kailangan natin ito. Ngayon mga lods, ito naman, kailangan natin butasan. Ito mga idol, nabutasan natin mga idol, lalagyan natin ito mga idol. Natin kanina. Ito mga idol, gawin natin. Ito. So, balik na mga idol. Ito, diba? Mga idol, mga idol, mga idol. Lagyan ko na. Tapos ito, dalawa. Tapos ito mga idol. Yung mga idol, lagyan natin mga idol. Hindi yung maiksi, kailangan natin i-put natin dito. Ayan. Dito. Ito natin siya. Ito mga idol. Mga idol, mag-install tayo kung ano ko. Balik ito yung kakabit mga idol. Ito mga idol. Ito. Balik mga idol, lagyan natin ng isang. So, ayun mga idol, tapos mga idol yung ginagawa natin kanina mga idol. Ito mga idol na ano natin mga idol, kapit natin mga idol. Mga idol. Bali ang materials mga idol, nuts lang mga idol. Nuts. Double purpose mga idol, pwedeng hatak lang to hatak. Tapos pagka isasarado mo siya mga idol, diretso na siya, lalak mo na lang siya. Bali, ito lang mga materials niya mga idol. Yan. Mga idol. Bali dito na ikakabit mga idol, sa gitna mga idol, di ba? Yan. Dito natin yung kakabit mga idol. Dito. Dito natin yung kakabit. Sige mga idol, samahan niyo ako mga idol. Install natin mga idol. Pag na-install natin mga idol, pakita ko sa inyo mga idol. Sige. Una natin mga idol ito. Bali natin mga idol.
Bale, mamarkingan muna natin mga idol. Bale ito, markingan natin para mas maganda.
So okay mga idol, mga idol, ngayon ibabarinahin natin mga idol ng maliit mga idol kasi itong ano ikakabit natin eh. Itong text screw. Bale ito ikakabit natin eh. Ito. Kailangan barinahin muna natin kasi ano, matigas yun. Sobrang tigas. Ito, mga idol. Natin, mga idol. Mga idol. Natin, mga idol. Ito, mga idol. Bali, ikabit muna natin ito mga idol. Oh. Kasi
maliit ang simoy ng hangin.
So ayun mga idol, tapos natin mga idol.
Ito papakita ko sa inyo mga idol. Ito mga idol oh. Kakaibang ano yan idol, design mga idol oh. Gaganyanin mo lang siya mga idol. Gaganyanin mo lang siya oh. Bale may adjustment to mga idol ito, umiikot din to mga idol oh. Ito. Umiikot din yan. Adjust natin mga idol ha. Ganyan lang natin mga idol. Tapos ganyan. Mga idol oh. Ganyan natin oh. Tapos ganyan na natin. Tapos ulit. Ganyan. Oh, tapos padlock ulit mga idol. Nakapadlock na yan mga idol oh. Kahit ano, hindi yan maano oh. Oh. Ano yan oh. Oh, hindi na yan. Oh. May ano pa yan dito. Ito oh. Oh, pipihitin mo yan mga idol para lalong mag-lock. Ano yan mga idol, kahit anong gawin nila dyan. Mga idol, pag gusto mong i-lock mga idol, ganyan na siya, di ba? Oh, lock na rin yan mga idol. Kasi ang pabukas nito mga idol, papunta dito eh. Papunta dito yung pabukas niya eh. Ngayon, hindi yan mahihila gawa ng dito mga idol oh. Ito oh. Yan oh, may nut siya dito. May nut yan. Oh. Ngayon, pagbabalik mo siya, gaganyanin mo lang siya, angat mo lang siyang ganito. Yan mga idol. So mga idol, hanggang dito na lang mga idol ang ating content mga idol. Sana kung nasaan man kayo ngayong sulok ng mundo mga idol, sana happy kayo. I love you mga idol.